Mabibili ka nga.
Ito po kayo.
Mga babae naman takbo.
Saan mo hawakan?
Uy.
Hindi, gumagalaw nga yung mukha, ay yung mukha.
Konti lang.
Oh, kamusta dyan?
Kumusi.
<laughs>
Quack.
Yun lang ka ako.
Babae ka ba?
Kamusta na?
Ayan, yan.
Lalaki.
Ah, very good.
A crab.
Kamusta?
Ayan si Chinchin.
The water.
Sige, sama mo na lang yung ano.
Hindi the water.
Laka pa rin?
The crab.
Yung malaki yung
Malaki.
Pinaglalaroan niya lang yan eh. Pag
dalawa na yan.
Mahal, paano? Ikaw nga.
Ay, yung green pa.
Ay, ayan yung talangka na bininta ni ano.
Matapang eh. Ito oh, malaki.
120. Kahapon. Magkano kilo dyan?
200.
200. 200 po.
Eh, hinuhuli ko yan sa sapa eh.
Ito masarap oh, green.
Okay na yan? Mga ilang kilo ba yan?
<laughs>
Green pa na ano oh. Ang galing ko to sa amin eh.
Yung malaki daw. Wag yung
Ilang kilo?
Sausaw sa gamos.
sige lang. Basta malalaki.
Sa'yo yan, Mal?
Marami na pong customer dyan. Oh. Dito lang po yun sa... Ayan, saan yun?
Tabang.
Oh, yung green kasi ano na yan eh.
Saan dyan, ma'am? Saan na ba yung ano mo, Bobby? Ayan, oh.
Ayan oh, hinog na oh.
Masarap yan.
Ito lang po, kamote, madam.
Ayun. Ito. Ayun, mami, nasa ano?
Madam, ito lang sa inyo, kamote.
Ayan namin hinog.
Ah, ito ba?
Hilaw. Ay.
Ang tawag dito, tawad. Yan, dalawa yun. Ako hindi ko kayang ganyan. Ako magtawad. Wala.
Mama, the book is down.
Lulutuin ko ngayon yung kamuting kahoy na nabili ko. Hello? Are you okay, Chin Chen? Ha? Wala na pong masakit, baby ko? Kasi po nilagnat po si Chin Chen. Kaya medyo pumayat siya. Are you okay, Chin Chen? Opo? Okay na po ang baby ko po? Wow naman, baby ko. Taba nito guys, ang laki. Huwag maglaro, anak. Ito ang aming umagahan.
So, hindi pa ko. Tubig lalagay natin. Ming! Ba't nandiyan ka? Ha? Gutom ka? Ayan si Ming Ming guys, oh. Gutom ka, Ming Ming? Gusto mo kumain? Matapang yan guys, eh. Pasaway yan eh. Ala, pasaway ka, Ming Ming ah. Ha? May sipon ka? Ha, Ming Ming? Parehas na tayo may sipon. Malamig kasi panahon guys eh. Ito na guys, kamuting kahoy. Hi guys, good morning. Magluluto po ako ngayon para sa tanghalian na ulam, sinigang. Ito, may radish, may pitsay, gabi, may mingming. Ayan si Mingming, oh. Mingming! Sa may ano, ayan. Mingming! Ito lang nung natirang pusa dito po sa likod. Namatay lahat ng pusa sa likod. Yan yung matapang. Ito yung mabait. <laughs> Kasi final exam ngayon ni Buboy sa ano, second grading. So, kailangan masustansya yung kakainin niya. Mingming! Pwede na rin siguro yan. Pagka... Ito yung ano. Habang bumibili ako guys sa talipapa, sabi nung nabilhan kong ano, tindero, naaawa naman ako sa mga bumibili. Kasi ang mamahal ng mga bilihin ngayon. Kwento lang ba guys? Sabi niya, pag binabaan ko naman, pag ginawa kong mura yung paninda ko, wala naman akong, talo naman ako. Sabi niya, minsan di ko na alam gagawin ko, sabi nung tindero. Kasi tindero lang naman pala siya, hindi pala sa kanya yung tindahan. Grabe ng mahal bilihin ngayon guys. Kaya kailangan marunong tayong magtipid. Pag hindi tayo marunong magtipid, walang mangyayari sa kusina. Hindi tayo makakatikim ng masarap na ulam. Di ba, Buboy?
Opo.
Oh, tinutulungan ang mama, Buboy. Very good naman. Si Mingming, tinutulungan mo Mingming ang ate. Oh, nandiyan na, hindi ko makuha yung Mingming. Mahal ng mga bilihin. So, maaga ako nagpatalipapa. Ito, ganito, 20.
Ito, ganito, 30 na to. Ito, 30 na to. Ito, 25.
Hindi.
Wala na naman akong magtanim sa paso, guys, para maraming ulam na libre na hindi na bibilhin. Ayan, guys, oh. Hey! Hey! Nilagay ko na, guys, yung radish. So, ilalagay yung gabi. Kumukulo-kulo na siya, guys. So, maybe pwede nang ilagay yung sitaw. Ilagay ko na, guys, yung sitaw. Sitaw or string beans. Yan. Lalagay ko itong hipon. Lalagay ko itong. Hey! Luto na, guys, yung aking sinigang. Thank you for watching po. Salamin mo. <laughs> Salamin mo. Ken sa eskala. Say hello, Ken. <laughs> Ayan po yung mga isa sa mga friendship ko, mga mama magaganda. Ikwento niya po yung maaga daw siyang nagising. Go.
Ano yan? Interview?
Wala tayong ano, kasi ngayon, ayan, ikikwento. Kumakain sila, guys, ng i-rate mo nga sa akin kung gaano kasarap yung manghuan.
Kanina na high blood na naman ako dun sa ano kasi 10.
10? Ay, uy, kasarap-sarap ng manghuan.
Mang Juan, baka naman.
Parang bitin pa, no?
Bitin pa. Mang Juan, baka
Bitin, kailangan daw po.
Hindi pwedeng 10 years old,
naman.
Baka naman daw po niya may
no? Sa pupo, no? Hindi pwede.
Baka naman merong may ano,
mag ano po, magbigay ng gin, sponsor.
Uy, gawa mo ko ng pupo.
Teka lang nga, Jin.
Pangalan na lang ni Jane.
Wala na. Ayan, magbibili talaga.
Hindi pwede.
Lalaki, mababa ang lalaki.
Hi guys, pinag-uusapan namin kung bibili kami ngayon ng gin ba.
Unang January 3, pumunta kami ng The Point, doon sa may Riverside.
Kung may mag-i-sponsor sa amin ngayon.
No?
<laughs>
Nagano ka ng Laipan.
Yan guys ng mga marites.
Kabila, in The Point, na
Dito yan. Ayan.
To the point.
Ay, The Point. Na ano ko yun sa mga vlog ni ano eh, yung taga Montalban.
Dahil na.
Guys, yan po yung mga kaibigan ko, mga 18 years old. Ako naman po, 17 years old. <laughs> And lahat po yan, rebanded. Ako lang di rebanded. Ay, ala, ito po, tinan mo, nakita niyo yan. Ay, rebanded mo yan.
Takot yan sa ano eh, baka kumulo.
<laughs> Takot kumulo, takot, takot maligo. <laughs>
Wala na.